Richards at Maine Mendoza dapat nang patunayan sa madla ang relasyon nila. Dapat na ngang patunayan ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano man ang namamagitan sa kanilang relasyon dahil utang din nila ito sa mga true-blooded AlDub Nation na talagang pinagtatanggol sila noon pa man. Ayon kay Juice Bigelow, dapat nang patunayan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang relasyon nila nang sa gayon ay matapos na kung ano talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa at nang mapagtanggol ng maayos ng mga true-blooded AlDub Nation ang pagmamahalan nila. Tama nga yung sinabi ni Juice Bigelow. Dapat nga ay inaamin na ni Maine Mendoza at Alden Richards ngayon pang nag-open na si Alden Richards sa kanyang mga interview patungkol sa feelings niya kay Maine Mendoza. At ganoon na rin naman kay Maine Mendoza dahil alam naman natin na sa simula pa lamang ay alam na ng buong taong bayan kung ano ang feelings ni Maine Mendoza patungo kay Alden Richards. Dahil nga naman time pa lang ng kalyeserye ay mismong inaamin na ni Maine Mendoza ang pagkagusto niya dito. Ang kasal na ngang ginawa nila noong kalyeserye time pa ay talagang sasabi kung ano talaga ang tunay na relasyon nila dati pa. Ngayon pa kaya na talagang nag-matured na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at inaantay na lang kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon at paano nila ito aaminin sa madlang people.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. For you love me.